yung pagbibigay po niya sa akin ng garantya kasama na po yung kanyang uh, USEC yun ang nagbigay sa akin ng lakas na loob kaya ako isumulat kagad hindi ko alam na rin ako ng Department of Justice ngayon po Mr. President yun po ang ginamit ninyong dahilan kung bakit hindi nyo pinirmahan sana man lang po ay napakarami naman ninyong mga abogado sa inyong opisina rin Binasa nyo yung batas. If Senator Rullis, we need to give way. We have no problem, Mr. President. All right, go ahead. You may proceed. And, and besides, uh, Mr. Majority Leader, I'm rising on a question of privilege, which is the higher uh, and preferred uh, way of speaking before this uh, body. Mr. President, I am uh, Armed by the explanation of the majority, uh, minority leader, that uh, mm -hmm. we're not questioning the prerogative of uh, the uh, presiding officer, but we can question the Senate president on issues that are uh, quite legitimate, such as the matters I would like to raise today. Unsettling because, Mr. President, on September 9th, in your interview with ANC Head Start with Ms. Karen Dabila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer, your answer is there is no such thing as a rule. Nadapat dapat Abogado kanga, di ka naman magaling So useless. Uh, Mr. President, I'd like to put on record. There was no inclination from this representation na meron man lang kaming sinabi na ang chairman ay dapat chairman ng blue ribbon committee ay dapat abogado. Wala po kaming kahit na shadow ng inclination any any reference to that matter wala po kaming sinasabi. Ngayon po yung sinasabing abogado ka nga di ka naman magaling mag-imbestiga. Hindi ko po alam kung sino po yung tinutukoy ninyo. Sapagkat narinig din po kayo sa inyong uh, mga interviews, sinabi niyo po, uh, Mr. President, na maraming dissatisfied sa direksyon na tinahak po ng aking investigasyon. Nung ako pa po ay chairman ng Blue Ribbon Committee. Hindi ko po alam kung sino po yung dissatisfied sa mga uh, members natin. Wala naman pong perpekto, Mr. President, pero sa aking pong pananaw, ay uh, ginawa ko po yung aking makakaya. Kung meron man po akong pagkukulang, ay humihingi po ako ng tawad sa aking mga kasamahan sa Blue Ribbon Committee. Ngunit hindi ko po sinadya na ilihis sa direksyon ng tamag iibistiga ang ating uh, Blue Ribbon Committee. Noong September 10 2025, ang programa pong sa totoo lang, sa 1PH. Nandun po yata si Job Francisco, Chiki Berhel, Cheryl Cosim. Ang sabi po ninyo, with reference to the affidavit of the Discayas, may suspect kami na inedit yung affidavit. Mr. President, <coughs> ito po ay indirect affront to the integrity of this representation. Yung lamang pong pagsuspetyohan na inedit yung affidavit, uh, Paano kayo nagsuspetya? Ano po ang ginamit ninyong batayan at pagsususpetyohan ninyo na maring inedit yung affidavit? Ako po bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, nagpakaingat-ingat po ako. Nung sila po ay, sa pamagitan ng kanilang mga... Uh, taga lapit ay minabuti ko pong hingin sa kanila uh, sumulat sila sa akin para malaman ko kung talagang meron silang kagustuhang magpahayag ng kanilang saloobin tungkol sa dinidinig natin sa Blue Ribbon at gusto kong masatisfy ang sarili ko Mr. President kung totoo nga at kung bakit nila gagawin so nakareceive po ako ng sulat sa kanila handwritten at nung malamang ko po na talagang galing sa kanila ang pagpapahayag na voluntaryo, sinabi ko, sige, gawin niyo At uh, kinakailangan, bago nyo ibigay sa akin, notaryado na yon. At yun pong uh, affidavit na yon o subscribe uh, sworn statement, Mr. President, ay naibigay sa akin, araw na po, maggagabi na po ng araw ng linggo, in a sealed envelope. At kung sinasabi po ninyo na ang SOP ay dapat na ibigay sa mga miyembro ng ating uh, Blue Ribbon wala na pong pagkakataon sapagkat sa umaga po alas 9 ay magsisimula na po ang uh, Blue Ribbon committee. No September 14 po sa Twitter ninyo meron po kayong binanggit at naka, ito po ang nakasulat. Very devious. Wala pang hearing ang Blue Ribbon ni Ping Lakson. Gusto nang ilang magpali magpalitan agad. What are they so afraid of? Bakit minamadali WPP agad ito? Ano bang nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Sen. Lakson. Meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ano, ano po ba yung pinanggalingan ng mga salitang yun, Sir President? Sino po yung nagmamadali? Kung ang inyo pong tinutukoy ay yung aking sulat para irekomenda na mag-apply sa Witness Protection Program ang mag-asawang Tiskaya, yun po inaayon sa batas, Mr. President. Ito po ay naayon sa Section 4, Republic Act 6981. Ito po yung Witness Protection Act. Ang sinasabi po doon, in case of legislative investigations in aid of legislation, a witness With this express consent may be admitted into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed when in its judgment there is pressing necessity therefore provided that such recommendation is approved by the president of the senate Ang committee po ay nagpasya Mr. President kasi hiniling po nung diskaya sa kanilang sworn statement na meron tangka sa kanilang buhay, sa kanilang siguridad, ang kanilang pamilya at kanilang mga anak. Kung kami po ay nagmamadali, yun po kasi ang sinasabi ng batas. Para makapag-apply po siya na sa Witness Protection Program, ang chairman po ng committee sa pagsang-ayon ng kanyang mga miyembro, kailangan po kami gumawa ng sulat sa Secretary of Justice. Ayun nga po, ipinrepair namin kaagad eh, hindi nga lamang po napirmahan ng pumalit na Senate President sapagkat nagpaliwanag siya, nalaman pala niya na meron palang preskon ang ating uh, Department of Justice Secretary na doon sinabi niya hindi raw siya magbibigay ng witness protection sapagkat kinakailangan munang ibalik ng mga diskaya anumang pera ang kanilang nakuha sapagkat hindi kanila yon sa mga tij, ang policy daw ng Department of Justice ay ibalik muna yung pera bago aksyonan ang kanyang aplikasyon sa Witness Protection Program. Mr. President, ako po nalulungkot maski sa aking uh, presscon kanina yung sinabi ko kung bakit ganun ang sinabi ng Secretary of Justice. Wala po sa tuntunin yun eh. Kung babasahin lamang po niya ang Section 3 at sa Section 10 ng Republic Act 6981. Wala pong binabanggit doon na restitution, yung pagsusoli. E nag-uumpisa lang po sa, pag sa pagsusuri, sa pag-iimbestiga ang komite. Meron na po bang halaga na dapat isoli? Na-determine na po ba yun? Meron na po bang ruling na kung ano yung kung sino at gaano ang isosoli ng kung sino man ang may kasalanan? Meron na po bang ganun? Wala po eh. Prospective lang pong mag apply eh. Nasa sections 3 and 10 ang mga requisites kung ano-ano po yun. Mga sampung requisites po yun. Yung restitution, wala po ron eh. Kaya po ko'y nalulungkot kung bakit po binanggit yun ng Secretary of Justice. Samantalang, nung pong linggo, bago magkaroon ng hearing no September 8, nagkausap pa kami at binigyan pa niya ako ng kasiguruhan na sige, ibigay mo na sa kanila ang, uh, ang pangangako na may bibigyan natin sila ng immunity. Sapagkat tayo naman ay magkapartner sa kagustuhan natin, pati yung Witness Protection Program ay ating maipa, maipasakagad. So yung pagbibigay po niya sa akin ng garantya, kasama na po yung kanyang uh, yun ang nagbigay sa akin ng lakas na loob kaya ako isumulat kagad. Hindi ko alam na babalik ta rin ako ng Department of Justice. Ngayon po, Mr. President, yun po ang ginamit ninyong dahilan kung bakit hindi nyo pinirmahan. Sana man lang po ay napakarami naman ninyong mga abogado sa inyong opisina rin. Binasa nyo sana yung batas. Kung yung restitution po ay isa sa requisite para ang isang tao ay makapag-apply man lang. Yun po kasi yung prinsipyo ng batas eh bago siya gumawa ng isang marahas na kapasyahan, alam niyang mag-aalanganin ang buhay niya.